Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Gikatakdang mapalit na ang tag 20 pesos nga kada kilo sa bugas sa sunod semana sumala sa Department of Agriculture. Apan mapalit lang kini sa pipila ka lugar sa Visayas. Ang detalye sa report ni Argil Relator live. Argil.
Sara, tungod kay sa Visayas pa lang kini nakatakdang ipatuman, naglaom ang mga Dabawenyo nga ato nakahinabi nga unta ipatuman sab kini sa mga lugar sa nasod gawas sa Visayas, labi na dinhi sa Mindanao. Ang rice retailer nga ato nakahinabi sa Bangkerohan Public Market nagsulti nga dapat siguruhon sa Department of Agriculture nga dili maapektuhan ang atong mga farmer niini sa pagpatuman sa 20 pesos per kilo nga bugas. Apan sumala sa gobyerno, ila matud pang isubsidize ang price gap aron masiguro nga mapababa ang presyo sa bugas.
Ang pangutana ana, unsa nga klase nga bugas nilang ilang ibaligya nga tag 20? Sa makatuod, sa mga tinuod, ang 27 gani NFA gani na. Nya munaog hinuon sila 20. Well, in fact, kung buot naon, di man makaya, mamatay man atong mga farmers ana.
Kini ang reaksyon sa usa ka rice retailer sa Bangkerohan Public Market sa Davao City. Human gianunsyo sa Department of Agriculture nga sugdan sunod semana ang pagbaligya og tag 20 pesos per kilo nga bugas.
Illusion per se in the sense na moabot nag 20 kay ngano man makasulti ko ginana. Di naman na tinuod, uy, basihan na lang na natong fertilizer ang panginahanglanon sa mga taga-bukid nga mga manananom, mga nagatanom.
Pero ang baratong bugas mapalit lang sa pipila lang ka LGUs sa Western, Eastern ug Central Visayas sa sunod semana. Naa sa Cebu si Pangulong Bongbong Marcos kung asa gimiting niya ang mga gobernador didto.
Sa ngayon nga, we're launching here because mas maraming ang nangangailangan sa mga regions na yon. But of course, ang eventual intention nitong programa na to, once we sort out all the issues logistically and para makita talaga how to operate it and launch it and manage it, nationwide to eventually.
Aron makabot ang 20 pesos nga presyo matag kilo, ang LGU ug DA maoy moabaga sa price gap gikan sa kasamtangang market price sa bugas nga tag 32 o tag 33 pesos per kilo.
Pag-usapan na isi-share yon, yung gap na yon between the national government and yung selected LGUs that will be participating in the program.
So kung 13 pesos yung cap, kung 33, para maging 20, so 650 ang shoulder will be DA and through FTI, the food terminal, and the 650 will be shouldered by the participating LGU.
Apan 10 kilos ra matag pamilya kada semana lang ang pwede mapalit sa bugas nga tag 20 pesos ang kilo. Apan si Vice President Sara Duterte duda sa maong programa sa gobyerno.
Bakit 20 pesos per kilo lang dito sa Visayas? At bakit merong meeting sa Cebu Capitol ang lahat ng mga governors o karamihan ng mga governors sa Visayas? So baka may problema sila sa boto dito sa Visayas.
Sumala sa DA 11, wala pa'y impormasyon kung ipatuman sab kini sa Davao Region, sanglit sa Visayas pa ang pilot nga pagpatuman sa programa. Sa karon, magdula sa 37 hangtod 39 pesos per kilo ang pinakabarato nga klase sa bugas sa Bangkerohan Public Market. Apan muna-muna na matud pa kana nga presyo tungod nagasaka ang presyo karon sa bugas. Aron mulahutay ang planong pag-ubos sa presyo sa bugas, sumala sa rice retailer.
Dapat fair, it should be equal, the basic commodities of all kinds that needed to be addressed by the DAs, not only the rice per se. Because kung mahal ang mantika, mahal ang gasolina, mahal ang ano, unsa ang pagnaog og 20, may magbagtas na atong bugas padung diri syudad sa Davao.
Alang sa mga Dabawenyong among nakahinabi.
Dili dayon nga tanan jud nga kanang pareha ang presyo. Dapat unta og kanang kuan gwapo unta no kung tanan. Kay para tanan pud ba makakuan pud og kanang kuan sa kanang kabaratuhon sa palitonon.
Aagwanta lang usa. <laughs> Mintas wala pa. Pag maabot diri, salamat kayo.
Saras ng price monitoring kaganina dinha sa Bangkerohan Public Market, ana sa 37 hangtod 39 pesos ang pinakabarato nga presyo matag kilo sa bugas, apan anaa ka na sa mas ubos nga kalidad. Apan kung gusto mas taas kay nga kalidad, anaa sa 50 pesos pataas per kilo ang presyo. Sara.
Okay, daghang salamat, Argil Relator.